Alam niyo ba dati ang Papa Rex niyo eh hindi nagbabalot ng tinapa? Lagi ko yang inuutusan na magbalot ka na habang ako ay may ginagawa pa. Lagi niyang sinasabi na hindi ako marunong, hindi ko yan kaya. Madalas talagang inuutusan ko yan kahit alam ko naman na hindi niya gagawin. Lagi yan nagdadahilan na hindi nga daw siya marunong at hindi niya yan matututunan. Alam ko kasi na kapag ka inumpisahan na niya yan gawin, eh magrereklamo na yan dahil palagi ko na yang iuutos. Kahit pagbabalot ng bangus, ayaw niyan. Pero hindi nagtagal, kahit hindi ko iutos, eh ginagawa na niya. Madali lang yan at alam ko kayang-kaya niya yan gawin. Kaya nga lang, eh baka madagdagan pa siguro yung trabaho niya, yun ang iniisip niya. Meron talagang kapag ka pinipilit, eh hindi mo nakukuha. Pero kapag ka hinayaan mo, kusang dumarating. Naiisip niya kasi na habang may ginagawa ako, sayang yung oras. Siyempre, gets niya na kailangan namin magtulungan. Kasi nga naman, mas madali ang trabaho kapag ka nagtutulungan. Nitong nakaraan kasi ang tagal niyang walang pasok. Kaya naman, no choice siya kundi tulungan ako. Kaya naman kayo, kapag ka nabubwisit na kayo sa mga asawa niyo at ayaw pa rin magbago, kahit na anong sabi mo ay ayaw pa rin magtino, darating din yan, ipagpanata mo lang. Sa hanap buhay talaga, kailangan lahat ng sulok alam mo. Simula sa pamimili, sa pagluluto, sa pagre-repack at sa pagtitinda. Para kung mawalan ka man ng tao, hindi mai-stop yung negosyo mo. Kasi kahit ikaw pwedeng gumawa at pwede mong ituro sa magiging bagong tauhan mo. Kaya hindi basta-basta ang pagnenegosyo. Para kang laging nag-aaral. Kailangan lagi kang hands-on. Nandun kasi yung buhay kapag laging nandun ka. Kaya dapat lagi kang consistent. Dapat lagi kang mayroong produkto. Pasasaan ba't magbubunga ang iyong kasipagan? Ang kamay kasi ng Papa Rex nyo parang kamay na bakal. Ganun ko talaga yung nilalarawan sa kanya. Mabigat kasi talaga yung kamay niya. Dati talagang kapag ka nagbabalot yan, nag-uumpisang magbalot, nasisira talaga yung plastic. Pag tinatapik ako niyan, naku po, para akong pinapalo. Ngayon, naaalalayan na niya yung kamay niya. Siyempre, sa pagbabalot, kailangan magaan lang ang kamay mo. Kaninang umaga, maaga pa lang ay gumising na ang Papa Rex nyo dahil naghatid yung nga yan kay Janjan. Pagkadating niya, naglinis na agad ng bangus na aking ibo-boneless. Siyempre, habang naglilinis ang Papa Rex nyo, bumaba na ako para mag-umpisa na rin. Kaya lang, ito na naman si Jex. Talagang kapag ka umaalis na ako ng kama, nagigising na yan. Kinukulit na ako na umuwi na daw ako. Uwi na mama, uwi na mama. Meron kaming order ngayong maaga. Kaya naman nire-ready na ng Papa Rex nyo. Pumapasok na nga pala ulit si Papa Rex sa trabaho, kaya ito, nagbabalot ako ng mga ititinda niya sa trabaho niya. Nakakatuwa ano, dahil nagtitinda siya sa trabaho niya. Pero pag minsan, ayaw ko din itong bigyan ng paninda. Pag minsan kasi hindi nagre-remit. Pag tinatanong ko, nasa na yung bayad dun sa tininda mong tinapa? Ang isasagot, di ba bumili akong bigas? Di ba bumili akong ulam? Papa Rex nyo, pasaway din minsan eh. Buti na nga lang at medyo malapit lang din dito ang trabaho niyan. Mabilis lang din dahil may motor naman siya. Madalas nagtitinda yan pag araw na ng sahod. Siyempre, para hindi na utang. Pero pag minsan, Monday, Tuesday, ganyan. Tapos sisingilin niya tuwing Sabado o kaya Biyernes. Papaalis na siya niyan pero bilin pa rin ako ng bilin ng aking ipagagawa. Sabi ko kasi ay gawa ng bintana yung kwarto ni Papa dahil nga napakainit. O siya, sige, nawa ay makaubos ka ng iyong paninda.